Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, patay ang isang menor de edad na nagmamaneho ng motorsiklo matapos mabangga ng tricycle sa Asingan, Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Patay ang isang minor de edad habang sugatan naman ang dalawa nitong angkas matapos mabangga sila ng kasalubong na tricycle sa bayan ng Asingan. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Kathleen May Awingan, nagmamaneho sa interseksyon ng Velasco at Casimiro Street sa Barangay Poblacion West. Ang biktima na si M J Dacanay, residente ng Barangay Makalong, sakay ang dalawa pang minor de edad na residente naman ng Kalipaan. Na aksidenteng nabangga sila ng tricycle na minamaneho ng setenta y nuwebe anyos na si Jose Aquino Junior, retired agriculturist at residente ng Barangay Dumam. Nagtamo ng malubhang sugat sa katawan si M J habang slight injury lamang ang tinamo ng dalawa niyang angkas. Kapwa sila itinakbo sa Asingan Community Hospital, subalit idineklara ng dead on arrival ng attending physician ang rider na si M J. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Asingan Police Station ang tricycle driver para sa kaukulang disposisyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Pardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sugatan at patuloy na ginagamot sa ospital ang nineteen anyos na lalaki nang nabaril ng Barangay Kagawad sa Barangay Tabuc Suba, Distrito ng La Paz sa Iloilo City. Kinilala ang biktima kay Dennis Usano habang ang nakabaril ay si Barangay Kagawad Kayot Hirota, sesenta y kwatro anyos. Ayon kay Police Major Tranquilino Querubin Junior, hepe ng Iloilo City Police Station two, sinabi ng biktima na naglalaro sila ng tagu-taguan kasama ang kanyang mga kaibigan nang nabaril siya at tinamaan sa likod. Ayon naman sa kagawad, nakita niya ang biktima na nagtatago sa private property kaya kanyang sinita ngunit tumakbo. Nakapag-report pa ang biktima sa pulis bago dinala sa ospital. Na-ospital rin ang barangay kagawad dahil na tumaas ang blood pressure. Inihahanda na ng pulis ang kaso laban sa kagawad, kasama na dito ang paglabag sa COMELEC gun ban. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-nine, Aini Grace Bravo. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasawi matapos malunod sa isang beach resort ang isang kuwarenta y tres anyos na lalaki sa barangay Nagbalayong Morong, Bataan, alas siyete beinte kagabi. Sa ulat ng Morong P N P, kinilala ito na si Arman Ballesteros, kuwarenta y tres anyos, empleyado ng D P W H na residente ito ng Barangay Burgos, Hermosa, Bataan. Ayon sa investigasyon ng P N P at pahayag na rin ng saksing si Ginang Edwina Liwanag, habang siya ay namamasyal sa baybayin ng Triple J Beach Resort, nakita umano niyang biglang tumakbo at lumundag sa dagat ang biktima. Makalipas ang halos ilang minuto, napansin niyang hindi lumutang ang biktima at hindi na ito matanaw sa tubig. Agad siyang humingi ng tulong upang hanapin ang biktima at nadiskubre itong palutang-lutang malapit sa dalampasigan. Ipinagbigay alam agad ito sa kinaukulan at agad na na-rescue ang biktima.
Dinala ito sa Morong Rural Health Unit, subalit idineklarang dead on arrival D O A ng doktor na si Doktora Emma Bugay. Para sa M B C T V Network News, Danny Cubilang, R H thirty-seven, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Detenado sa custodial facility ng Police Station four ng Bacolod City Police Office ang isang estudyante sa kolehiyo matapos na-recover ang mahigit isang kilo ng umano'y marijuana sa isinagawang drug buy-bust operation sa Celine Homes, Barangay Estefania, lungsod ng Bacolod. Ang naaresto kinilala na si alias Dave, twenty-one anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Major Elmir Bonilla, hepe ng Police Station four, si Dave ang umano'y isang high-value individual o H B I na aktong nagbibenta ng iligal na droga sa isang police pusher buyer. Na-recover kay Dave ang one point five kilo ng dried marijuana leaves na mayroong street value na umabot sa two hundred twenty-five thousand pesos. Sa ngayon, detenado sa Police Station four ang nasabing suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Matagumpay na naresto ng kapulisan ng Sasa Police Station four ang tatlong individual na tulak ng illegal na droga sa pamamagitan ng drug buy-bust operation. Sa operasyon sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Major Marcel Manzano, ang station commander ng Sasa Police Station. Ayon sa report, kinilala ang mga suspect na top seven high-value individual sa regional level na si alias Brad, top five high-value individual sa city level na si alias Junjun at isa pang associate na si alias Mark. Nakuha mula sa posisyon ng mga narestong suspect ang labing tatlong pakete sa hinihinalang shabu na tumitimbang ng forty-one point five five grams na may standard drug price na two hundred eighty-two thousand five hundred forty. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Sasa P N P ang tatlong drug personality at nakatakdang maharap sa kasong paglabag sa Section five, thirteen at fourteen, Article two sa ilalim ng Republic Act nine one six five. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Limang katao sa bayan ng Pambujan, Northern Samar ang inaresto dahil sa kinakaharap na kasong grave coercion. Arestado ang limang akusado nang maglunsad ang Pambujan Municipal Police Station ng operasyon na pinapangunahan ni Police Captain Renz Estima ng Chief of Police at matagumpay na nahuli ang limang individuals. Ang lima ayon sa report ng P N P ay pawang mga residente ng naturang bayan. Inaresto ang mga ito sa bisa ng warrant of arrest mula sa sala ni Judge Albert Eruma ng Regional Trial Court, eighth Judicial Region Municipal Circuit Trial Court ng Pambujan, Silvino Lubos, Northern Samar, petsado Enero twenty-five ngayong taon. Samantala, thirty-six thousand pesos naman ang inilagak na piyansa ng korte para sa pansamantalang kalayaan ng limang akusado. Dinala ang mga ito sa Pambujan Municipal Police Station para sa tamang disposisyon.
Mula sa M B C Network News, R H thirty-four, Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.